May wings niya, nakita yung pakpak niya, wings ang tawag niya, open niya yung wings niya. Yan, open yung wings. Open lang yan. Open yung wings niya. Ang paghawak natin later, di ba nakaharap tayo, ganyan. And then, nakabibigyan tayo. Ipatong niyo sa wings niya. Okay. Patong niyo sa wings niya. Itong tatlo na layo dito. Yan, so pag tayo mamaya. Okay, nakita niyo, akala natin parang simple daw yung palasingsingan natin sa yung pinky natin. Ganyan. Mamaya, kunwari ito. Kunwari siya yung client ko. So, hawakan ko ito. Diba? Nakita ko ito, ano, itong pinky, ayun. Ay, ipatong itong palasingsingan natin. Hindi na ganyan. Kumbaga, kasi pag naka-steady ka lang, nanginginig ka, di ba?
Tukod po.
Pero pagka nakatukod ka ganyan, yan, steady lang siya.
Tukod.
So, mas madali mo yan mamaya. So, gagamitin yan mamaya pagka nag-insert kayo. Kailangan pwede mo ipatong sa kamay ko o sa kamay ng client mo pag mag-insert na kayo. Yan. Okay, so pag tanggalin niyo yan, diba? Tanggalin niyo ito, nakapatong dyan. Tanggalin niyo yan. Yan, okay, no? So, ito. Okay, and then, yan, hawakan niyo isang wing niya. Hawakan mo lang yan. And then, hilahin niyo ito, hilahin niyo ito. Yan, hilahin niyo ito. Huwag yung sa ilalim, yan, yan, yan. Huwag sa ilalim, huwag sa ilalim. Yan. Hilahin mo pa. Hilahin mo lang, yan. Kasi, so, pag natanggal niyo ito, nakita niyo yung ano, ito yung needle niya. So, yung needle naman sige, no? Sige, hilahin mo lang, yan.
Ay,
Hila, huwag tinatanggal yung puti, huwag yung puti, ah. Huwag yung puti, okay lang, pang sample lang naman. So, oh, hindi kasama yung puti.
hindi po kasama.
Hilahin mo lang yan, yan. Yan, hilahin mo lang yung katawan niya, diba?
Ay, buong katawan.
So, gano'n. So, hilahin mo lang daw, ito na. Huwag yung puti, dito lang yan.
Yan.
Okay na. Tapos napansin niyo, ito, malambot na. Okay, so ito yung dadalhin mo sa ugat. Ang magdadala niya ito. Okay, kaya yan, pag binalik mo, sobra yan. Pag binalik mo ganyan, ganun siya, sobra siya. Nauna lagi daw yung needle. Okay, ang plastic cannula natin, walang capacity na tumusok. Ang needle meron. Kaya mamaya, pag sinabi namin atras, i-atras niya para nauna lang yung plastic cannula natin. So, sige, balik natin, makikita niyo, lagpas siya. So, pag binalik mo daw, mauna talaga siya. Meron siya parang balik ganyan. Lagpas siya ng ganyan yan. Yan. So, okay, kung ibig sabihin nga yan, yung needle natin, habang nandiyan na daw yung needle natin sa harap, nagtumutusok yan, hindi nagtutuloy yan. So, yun yung laging problema natin eh. Kaya mamaya pag sinabi namin atras, atras na lang, ganyan. Makikita mo siya. Dapat wala siya sa harap. So, mamaya pag sinabi namin atras, atras mo lang daw ng konti. Huwag mo atras na malaki ganyan kasi mawawala yan sa ugat pag ganyan kalaki. Konti lang, maliit lang. Siguraduhin mo lang, wala yung karayom sa pinaka-tip niya. So, bakit kailangan nun? Ipapakita natin dito. Kunwari, mamaya, kunwari, nag-insert tayo. Yan sa ano yan. Huwag mo na. Pag tumusok kayo, pak, last time pa kasi matagal. Ang number one sign daw, nakita nyo, yung flashback chamber niya, magkakaroon niya ng bulbok. Again, flashback chamber, yung gamot dito pala, hindi gamot, yung gamot pupunta lang dito yun eh. Yung mga nandito, atras, mapupuno niya to. Yan, ano rin, napuno niya. Anong gagawin natin pag napuno niya yan? Ha? Okay, hindi, huwag nyo gagawin niya. Ang gagawin nyo, balik ulit, tingnan mo, tanggalin ulit ang karayom. So, ganun lang tayo. Minsan nakita ko, napuno. Paano mo mabibilang yung drops yan per minute? Yan. So, ang gagawin niyo, ganun lang, balik yan, i-pinch niyo lang siya. Yan. Ngayon, nasa yung gagawin natin yung water. Sige. Meron itong takip, para pansin yan. Yan. So, mamaya, kuha lang ko ng lalagyan natin. Dito. So, yan, laman nito, ito hanggang dulo. So, paano gagawin? So, itutok nyo lang dyan, and then open nyo to. Open nyo siya. Yan. Pag tumulo na, ibig sabihin, nakarating na dyan yung baba natin konti. Yan, para makita nyo. Sige, sige, patuloy nyo. Patuloy nyo, tama ka na. Close mo na yan. Ikaw naman, open mo yan. Patuloy, makikita nyo, patuloy. Yan, sige. Okay, ito sa skin level, gagawin mo lang siya. Skin level, ito. Pantay mo lang siya sa skin. Sa skin level daw yan. Pero makita mo siya, may flashback chamber niya, may blood na. Okay, so atras, i-atras nyo lang to. Huwag yan puti, ito. Gusto mo ito, atras mo. May pata mga needle grip niya. Konti lang, konti lang. Okay, so balikan natin yung slide 1 natin. Huwag mataas. Kasi tumatagos agad yan doon sa ilalim. Kailangan na ganito lang yan. Insert mo. Uy, may blood na. May blood na. Skin level, then inatras niya. Ito kahit na, kahit inurong niya, since plastic na to, hindi na siya nagtutuwin to. Mag-slide lang to dito, wala nang problema. So may video tayo dito. Ipapakita ko muna ito. Pero, Yan. Ano to ah? Nakapag dito dyan. Dapat dito 5 inches ang away. Kung dito ka, dito lang muna itali mo. Kasi itong mga Amerikano. American doctor to, kaya huwag niyo muna, huwag niyo kailangan nakita niya. So, pinapalo-palo niya muna para pinabalik ko niya, para hindi mag-through and through. So, nakabalik ko ng konti. Ito, ang target niya si Funny, ang target niya kasi kitang-kita. Yan, and then nalaya slow. Kasi malaki yung ganda ng dito. Okay. So, ito yung ganda ng malaki-malaki. Pagpasok pa, uy, may dugo na, flashback chamber, atras mo. Huwag niyo isakit ng ganyan mamaya. Magtira na kayo ng konti daw. And then, tanggalin yung tourniquet. Naka-fast forward to, kaya relax lang kayo. So, huwag kayo matakot na tutuloy yung dugo kasi may point of control pa kayo, yung needle niya yan. Hanggang hindi niya tinatanggal yung needle, hindi bumulwak yung dugo dyan. So, yung wings niya, inayos muna yung wings, nilalagyan muna niya ng micropore para hindi masyadong nalilito talaga. And, nakita niyo mamaya, alam niya, hinihin niya dyan, para hindi bumulwak yung dugo. Kasi sa kanya tinanggal yung
Tapos sige, remove mo muna. Yan. Tapos, straight line. Ako na rin yung vein, dapat straight line kayo. Ayan. Sige po, insert nyo lang. Sige, ma'am. Insert mo. Patingin nga ako yan, Ma'am Jackie. Ayan, sige, insert mo na. Sundan nyo yung ano, itong straw ko na rito yung pinaka-vein muna natin. Sige, insert. Never nyo muna i-down kapag yan. Ito yung hindi natin ginagawa ha. Make sure itong needle na ito nasa loob pa, wala sa labas. Once kasi na nasa labas yan, kahit anong push nyo yan, wala na yan. Okay na. Yan. Then, titignan nyo lagi dito sa flashback chamber niya. Kapag may dugo, di ba, 15 to 20, sabi ko na yung finger na ano, nakaganyan kayo. Once na wala pang dugo dito, never nyo pang ibababa ganun ha. Make sure titignan nyo dito kung may dugo. Kapag may dugo na, once na naka-insert ko na, level the skin, then push pa. Okay, then atras. So, hawak dito, ma'am, atras mo to. Yan, naka-insert ulit. Never mo na po. Huwag i-push yan kasi yung inatras mo, pinush mo lang din ulit. Okay, ito lang yung push mo. Yan yung hawak mo dito. Yung sa wings. Konti lang mama, atras ulit. Ito, yan po, yan. Okay. Tapos wings ulit, push.
Bakit ganyan? Bakit ganyan?
Ay, pinababa mo yan. Baba muna. Close open mo. Tapos open muna yun para yan, close open mo.
Pag wala kang natusok, kuhanin mo sila.
Sige, open mo rin. Spread mo yung wings niya.
Yes, para may palatandaan siya kung may tingnan. Oo, di ba?
Ah, ito.
Then, adjust. Atake mo muna ito, madam. Loosen mo muna para may hindi siya mabalik ulit. Yan. Diba?
Ma'am, maganda ko naman dyan sa camera mo.
Okay na. Yan. Pero muna siya.
Oh, ikaw, ikaw, ma'am, ikaw, ikaw.
Ayan. Tapos, di ba, close mo muna ito, malinis. Hindi ko na nagagawa, di ba?
Hindi pa. Ito na yan sa akin.
Hindi, ganito.
Always do this.
Ayan.
Ako nag-alcohol. Alcohol ka na ba?
Hindi. Ang ganito. Hilahin mo siya.
Meron siya sa metacarpal. Check natin.
Oh.
Visualize natin ito.
Tapos,
Ayan. Meron din siya sa kasi hindi nakikita.
huwag masyado mas mataas, ma'am.
Pero
Sorry,
mas magalaw naman ito dito. So, kailangan ko magalaw ba natin. Dito natin, dito muna sa
Nakuha mo ba, men?
Ma'am, i-practice mo nga sa akin.
Okay, alcohol muna, linis.
Hindi mahigpit eh. Mahigpit ang mahigpit.
Hindi mo masyado.
May pet ba?
Hindi, ma'am.
Hindi masyado. Ipitan mo! I-torture mo na yung kamay ko!
Ganito dapat, ma'am. I-extra experience ko sa'yo. Para alam mo yun.
Nagbabad siya. Ngayon, lang ng pumikit.
Nagsabi ka.
Tapos, open ulit natin. Tingnan niyo doon. Ayan, ayan. Kita niyo meron na. Okay, then close na agad na.
Nakikita mo ba? Ma'am, nakikita mo ba?
Next ma'am, parang mag-remove mo yun, ma'am.
Ayan.
Hawakan mo to.
Medyo iangat mo, ha?
Ayan, yan, hawakan mo.
Ma'am, malayo ba kami dyan?
Ayan, then remove mo to. Sakto lang.
Pabot na lang ako, ha?
Tapos mo na yan, then yung kulang naman.
I-testing mo muna.
Ito naman. Ako na.
Dito ngayon. Okay. Okay, remove. Then press. Ayan.
Nag-ready ka?
Tapos ma'am, ganito mo ma'am, hawakan mo.
Okay lang.
Ayan. Ayan, remove mo na yun, ma'am. Pasok, gumagalaw mo, ma'am.
Gumagalaw. Iangat, i-ano mo, ganyan.
Remove na.
Nakikita mo ba? Nakikita mo yung anino mo?
Mahaba, okay.
Sige lang, okay lang.
Kita niyo ba? Hindi mag-insert. Ayan, yung mahaba, ma'am, ipapasok.
Oh, wait lang. Insert ka.
Kita niyo siya, mahaba, ipapasok.
Oh, wait lang. Okay, huwag tayo ng mga ano.
Ayan. Baba mo muna lang. Close open mo, tapos i-close mo na.
Ayan siya.
Spread mo yung face.
Wala siya, wala sa Oh, huwag mo na yan.
Kita-kita na. Open mo lang. Then, yung wings niya, open mo yung wings.
Kasi ano
Then, pero mo ano, open mo yung wings.
wait na, malayo siya sa Ay, hindi!
Okay mo na.
Meron! Natakot ako pag ano, ayoko mag-teaching method kasi yung insert ka ng insert.
Release mo yung forward.
Meron naman.
Then, i-close.
Bakit? Huwag ka bahala, ma'am! Sorry.
Yung kay Madam
Ayan, after na, ayan, ito, dalawa naman. Ayan, dalawa, dalawa, dalawa,
Yung may kopya na ako sa TikTok.
Ayan, testing mo.
para Yes,
Basta ka dito.
Yan, ito.
Oh, pwede ka na tumay ka lang. Ito mag-inside.
Atras. Hindi niya na hawak.
Hanggang muna ako kailangan na ako ng rice people. Yung rice people, sa gilid, sa may bukis.
Yan, balik mo na. Okay, sige. Remove mo na yan.
Tayo pa sa kaya sa natin ko.
Ma'am, picture po kayo ni Sir. Dyan na lang po. Pwede po.
Ito, totoo. Yan, ito. Yan.
Ate, isang ano? Ano ba?
Ito, yan.
Isa na kayo nagsabi. Kanina pa kami, ikaw na lang eh.
Yan, baba, tapos na sila. Okay ba? Uy, tinanggal mo.
Oo naman siya. Ayan.
Ouch! Remove mo na, ma'am. Remove mo kasi natanggal mo siya. Ito tayo mga bulak na. Okay ka na, ma'am.
Siya, no?
Inatras mo.
Sorry, ma'am, nabigla. Nakadante.
Kumanti talaga yun.
1, 2, 1, 2, 3, 1.
Okay na. Matras na. Hindi, natras mo siya. So, isa ka pa. Okay mo na yan.
Okay, thank you, thank you.
Okay, ma'am. Tapon mo na din.
Sino na ano?
Okay na po yung mga
Siya, pangatlo na to siya.
Yan. Nasa na ba?
Itaas mo, ma'am. Wala. Hindi na na. Iangat mo konti, ma'am.
Ito na. Ayan mo natin. Okay mo na.
Ay, ako. Malinis yun.
Ay, sinama ko sa madumi.
Yan, yan, yan. Yan, ma'am. Okay. Sige, sige, sige.
Na-insert mo na eh. Sige, nararamdaman mo.
Sige, push. Sige. Oh, okay, level the skin. Okay, push pa. Push. Ito, ito, push mo to, push.
Dahan-dahan, ma'am. Dahan-dahan.
Ito, ito,
Ayun na, may dugo na. Huwag mo muna
Wings, wings, ma'am.
ito.
tanggalin.
Huwag mo hindi. Push mo ma'am yung pinractice mo, ma'am.
Ito, push.
Wings.
Ito, yan. Ito. Paano mo mapupush? Ako nga muna. Ito, oh. Wait lang. Bitaw, bitaw. Ito, oh.
Ah,
Push. Push. Okay, ito, atras mo ito. Konti lang.
Dahan-dahan.
Okay, na bigla. Sige, sige pa, sige pa.
dandan lang.
Okay. Sige, push ulit. Okay, atras mo to. Sige. Sige na, konti naman.
Konti lang na.
Tingnan natin kung nasaan yan, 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 yan. Dito, ganyan. Ito, press mo dito. Yan. Okay, mo ito, tapon mo doon. Nasubo siya na, ito, ayun, ayun. Okay. Sige, ako ka doon. Ay, natanggal. Tingnan mo. Ipasok, ma'am. Okay, ako na doon. Bitaw. Ayan. Okay, good. Oh, close mo na sagad. Yan, okay. Tawa mo ulit sa blue board muna yung mo to. Asan yung ano mo, microphone mo ulit.
Ayun na, ayun na, binigyan, ayun na lang kita. Ayun na.
Hindi na dito to. Yan. Okay. Blue board hawak mo mo to.
Kung saan saan saan. Kung tingnan mo.
Sorry mo na yan.
1, 2, 3. Wala mo.
Wait lang yan. Sasampal ako ng nanay ko.
Sige.
Nilalamig ka.
Ito kami.
Dali, dali, dali.
Sige. Meron ka na magamit?
Anak! Anak! Huwag ka na.
Okay na, inis muna.
Saan kaya natin, sir? Sa butterfly o sa ano?
Kanya na lang po.
Sa butterfly.
Yan, dito tayo sa ano, yan, si butterfly. Ha? Okay, wait lang, wait lang.
Ayan ba?
Itaas mo lang muna yung kamay mo, ma'am.
Ay, ito lalagyan mo.
Huwag mo lagyan ng alcohol, ha?
Itaas mo.
Pero nag-ano siya, balik siya.
Itataas mo lang yan, Ito na,
Taas mo lang muna. Ito ang issue.
Uy, dapat taas mo yan.
oh. Ito, ito, ito.
Ganyan lang. Taas mo lang.
Ayan, nakita ba ito? Level mo. Kita mo ba?
Kung kala mo naman, relax ka lang muna.
Kaso andyan yung ano shadow niya. Yan, ganyan. Dito ka ulit. Yan, ito yan.
Taas mo lang muna yan siya.
Ayun mo na.
No, wala po. Taas mo.
Ayan na. Yan, yan, yan.
Dapat tusok kasi.
Ayun mo na. Yan, mag-post yan.
Ah, dapat pala sa kanila.
Dito, ma'am. Dito ako sa kabila, dito makita ko.
Kasi yan pag trabaho.
Yan, sige.
Ito na.
Sige, yan. Kita ba? Ayan, ayan, yan. Maintain mo lang yung position mo ganyan, ha? Kung sinabi ko mababa, okay, sige, push. Sige lang. Maintain mo lang, huwag mo na ibababa. Taas mo. Push. Sige. Sige lang.
Dito ka, dito mo ilagay yung kamay mo. Dito, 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 dito. Para makita ko yung dugo. Side mo nga, tawid niyan. Sundan mo ha. Sige, taas ka pa. Sige, push. Yan, level the skin. Baba mo. Push mo pa. Dito ka nakahawak. Push mo pa. Okay, hawakan mo yung wings. Atras mo to. Purpose na isang kamay mo naman. Yan, okay, atras mo. Konti lang, dahan-dahan. Hindi, hindi, atras. Ito, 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 ito. Wait lang, wait lang. Atras, ito, ito. Konti lang.
Yan. Atas mo kayo.
Sige, up. Okay, yung wings ulit. Push mo, yung wings. Ito mo yung kamay mo dyan. Sige, push mo. Hindi, tanggalin mo muna yung kamay mo. Ganyan, oh. Dito pwede niyang hawakan ha. Ganyan na yung pag-push. Push, atras ito. Sige. Hawak. Okay, sige, push. Atras mo konti ito. Konti lang. Up, push ulit. Sige lang.
Kailangan pa tissue.
Atras ulit. Up, push. Hindi naman ako push, madam.
Kulang lang ilagay mo para magmarami yung ay, nagano kayo.
Sige, push. Sige, atras. Up.
Punasan mo.
Okay, push.
Hot compress.
Okay, ano muna to? Ah, bitawan mo na yun, bitaw.
Hot compress.
Bitaw mo, bitaw, hindi na magalaw yan. Dito sa wings. Yan. Ano to tourniquet?
Mag hot compress ako, ha?
Okay. Okay, letter C muna. Ma'am, pakirelax yung kamay.
Relax na lang.
Yan. Letter C yung kamay na. Pati yung letter C. Tingnan mo dito kasi yung dugo yan.
Diinan mo yan, ma'am.
May dugo yan. Okay. Ito, tapon mo dito. Sige. Okay, insert. Sige. Sige, push mo lang. Okay. Sige, pa-open ako doon.
Hindi ko lang magdapat.
Bitaw mo na. Open mo doon. Sugad. Ayan, napansin mo? Walang tumulo na. Okay, sige, open mo lang na ganyan. So, ano ulit yung gagawin natin kapag remove mo to? Sige mo na rito. Para makita mo, ha? Sige, remove mo lang to. Ayan. Hatakin mo na konti yan. Para mo yung konti puti na yan. Sige, hatakin mo. Ito, maganda yung hawak ko. Wait lang. Yan, ganyan. Hatak mo ganun, ha? Sige. Konti lang. Tapos tingin ka doon. Pag may tumulo, tama na. Sige. Naka-open ba yun?
No.
Sige. Ayan yun.
Ayan, ayan, sige. Ayan.
Sige, natama ba?
Alam mo na kita.
Ayan. Okay ha.
Ayan na.
Ganun yung gagawin niya kapag hindi tumulo. Okay, paki-close na, madam. So, wait lang. Sagad mo muna. Sarado mo na to. Ayan, okay. Paano ngayon mag-remove yan, madam? Paano papalitan? Hawak ko sa blue port, remove mo to, palitan mo na may bulak.
Ganito po. Titignan mo yung ano.
Yung blue port lang, ito lang, ito lang. Yung isang kamay mo, purpose mo tanggalin ito.
Ah, ganito lang.
Yan, remove. Palitan mo nito. Doon sa may sugat na ilagay, huwag na sa wings. Ayan, sige. Tapos remove mo na yan, dahan-dahan. Huwag mo na i-press, may plastic pa dyan sa loob. Okay, remove. Ayan, okay, good. Okay, next. Sino na? Steady lang nakahawak ito. Ito, ito, ito. Oh, may naglalagay. Sinusot niya, ganyan kahaba. Ganyan. May awit ka. Ayan, sige. Tapos open mo yan, ayan, ayan muna. Okay, open mo lang. Pasok mo 21. Open, open. Huwag mo tatakpan, hindi. Huwag mo takpan. Yan, pasok 21. Hanap yung number 21. Sige, pasok mo lang muna. Hindi mo pa kailangan iikot yan. Pasok mo lang. Pag ayaw pumasok, in out mo lang. Yan, sige. Babalik mo yung 21. Yan, okay. Takpan mo na. Mabilisan, and then tap, then circular motion sa left hand mo. Habang hinahatak mo yan palabas. Mabilisan yung pagtap niya sa butas. Yan. Adjust yung kamay mahaba. Adjust yung kamay mahaba. Adjust. Yan. Galaw. Angat, adjust ulit. Wait lang, adjust natin yung Okay.
Ano po?
Prepare mo muna ito, ma'am. Yan, yan.
6 lang. 6 lang po. Okay lang ganyan, ma'am.
Sige.
Ma'am.
Lagay mo ito, ma'am. Prepare mo muna yan.
First time ko nagpa-medical ng ano po?
Yes, ma'am. Ay, kabila, kabila. Yan.
Tapos, tanggal na po.
Yes, ma'am. I-twist mo muna, ma'am. Twist. Yan. Sige, pasok ka. Then, hilahin mo yan. Okay, then, pakita ko.
Siguro na ilagay mo
Yes, ma'am. Basta walang sugat kahit saan.
Dito na, parang dito na.
Lupa na lang
Parang yung
Punasan mo siya, ma'am. Pag
Maglalagay na po.
Pwede na yun, sige.
Nakakuha na yan, ma'am. Sige po. Okay.
Ay, sige po, sir. Hindi na lang. Wala.
Ilan sila? Apat ba?
Hindi mo.
Pag nakuha mo, nahawakan na. Then, prepare mo na ito. Patuyin mo muna yan, madam. Bitawan mo muna yung ano, ma'am. Ilang gano'n kadami yan?
Gilid ng rails.
Ito, ito dito sila magpapakita.
Tapos dito sa gilid ng rails para hindi siya video ko sana ako. Ito po ba?
Yes, ma'am. Sige, pasok mo muna.
Ma'am,
Gano'n kadami?
Diba?
Okay. Gano'n kadami na ano?
Okay na po ba?
Sige, ma'am. Hindi matatagal, ma'am. Galing mo lang.
Kunwari mami, kunwari ano, kunwari mami, pansala.
Hindi tatagal. Sige, ma'am, ilang ulit. Yes. Okay. Sige, ma'am. Ilang lang yan. Ikasama muna.
Ano?
Ito, baba, pababa. Pababa, pababa, pababa.
Yun ay.
Ay, oo.
Ganun sa
Yan, okay. Then, ikaw na.
Press na po ito.
Dikit mo muna, ah. Dikit mo muna yan. Yan.
Okay na po.
Okay. First blood. Okay lang, pwede mo na. Ito na sa gilid mo. First blood, wipe. Second blood.
So we have here.
Yan yung... Okay.
Pag ganito, ma'am.
Yes, ma'am. Kunin mo. Yan, tayo muna mapuno, ah. Bakit hindi ba? Yan, okay.
100.
Okay na.
Tanggalin ko na ba ito, ma'am?
Yes, ma'am. Gamit ka na ng cotton. Balik na kayo dito. Ugayin niyo ba? Ugayin niyo, di ba? Okay na, di ba? Hindi pa. Siya naman.
So, wala kang ano? Wala kang sugar. Normal yung sugar mo.
Ilan?
100.
100?
Normal.
Ano dyan? Saan dyan?
Ay, dyan.
Hindi naman naman mo yan.
Yan natin.
Tapos, ma'am, click mo yan. Then, tanggal. Sige, ito, ma'am. Sige, oh. Ayaw eh. Tanggalin mo na lang. Hindi ba gagamitin?
Mama,
Sige, pa ganito. Sa din, ma'am. Sige. Yes, ma'am. Tapos, oh, twist mo lang.
Kasi doon sa nanay ko.
Teka, paano muna, ma'am? Yes, ma'am. Kakaiba. What next, ma'am? Yan. Naalko naman yun. Okay.
Okay.
Nasa si Sir, si Ma'am Herminia, ma'am. Ikaw na lang ba kung ito ba? Para makita ulit natin yung blood. Para makita natin kung may bago or what.
Ay, ano mo muna. Ma'am, ma'am, okay na po ba yan?
Hindi, siya kukuha sa'yo.
Ay,
Okay na, okay na. Nakasala ka siya, pababa.
Bababa. Hindi, pababa.
Hindi, tsaka na, takpan na.
Bababa.
Ayaw. Yan, okay. Tapos open. Hindi, okay na.
Hindi, hindi.
Ah. Guys, okay, Kuya. Tapos, ano gagawin dito?
Hindi, ito. Ito yung green.
Yung green, ma'am. Okay, click. Okay, first blood, white. Ang tinatawag mo muna, ma'am.
Bakit dito?
Ang pagdugo dito, pera mo dito. Sige. Para makita natin kung may nagbago.
Tapos paduguin mo muna.
Ganyan ang ginagawa namin sa mga matatas.
Paduguin mo muna.
Inuulit namin.
Yan, kunin mo.
Dito.
Oo, kunin mo yung lalagyan.
Hindi, kung tinatin kung tumaas ulit, kung saan tumaas or bumaba ulit.
Ayan. Okay na.
Wala sa party. Ma'am, kahit sa ganun kahit.
Okay na.
Yan, tandaan, yes. Then, bawasan mo isa sa
Ayaw na ba?
Takpan mo muna. Takpan mo muna. Then, pinch mo yung braso mo lang. Pinch mo, after may pinch, at tanggalin mo na. Sige, ma'am. Ano nilalagay? 3 inches. Okay, pasok.
Kanina yung
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Tanggalin mo na ma'am yung takip. Ito, ito. Kuha na ng hangin. Okay. Tanggalin yung takip. Yan. Yan, sa baba ka.
Malalim siya. Malalim.
Pinch mo ng konti, then tusok. Okay, ma'am.
Sige, tusok mo.
Okay, tanggal. Tapos cotton. Parang wala naman yan na may ano na yan bago.
Baliktad yung kamay mo lang ha. Yan. Baliktad yung kamay mo kasi ma'am, baliktad yung kamay mo. Yan, yan, yan. Para hindi siya nag-X ha. O, yan. Yung ano, yung effect mo. Lagay mo sa may tiyan niya. Ganyan. Tapos isa kayo ma'am, nagpapump. Yan.
Habang nagbababad mo, naglilinis na rin.
Hindi pa po ma'am. Yung gasa ma'am.
Ay, kung
Tanggalin mo muna sa. Tapos nag-expect mo na yung gagawin natin ma'am.
Wash my hand. Ay, sanitize and ready.
Yung love. Okay, tanggalin natin ma'am. Okay lang, yan. Dirty. Okay, yan. Sige, tayo, tayo, tayo. At alisin mo Muna, right hand mo. Ah, sige, mamaya yan, yan muna. Ilabas. Ikot mo muna. Okay, tanggalin mo muna yung dyan sa likod. Then, huwag niyo masyadong ibubos ang ha, pinasukan ng kanin siya kayo. Water muna muna.
Ako
Okay, linis mo na yung pinabalik.
Ilan pa yung sa feeding?
Open yung orange naman. Pagpapak yan. Okay, one.
Tapos balik na.
Wala mo muna kung may yan.
May agwa.
Back three times. Yan. Okay, pa, three times. Okay, back mo na. Balik na dyan. Pababa mo na. Kasi, okay, lala ka muna. Sinaksakan na natin, no? To the assessor, my name is
Tapos ako dun.